Hello guys! This is MJ Bangis! Welcome back! And for today, nandito ako sa kulungan ni Kuromi. Grabe naman to siya. Tingnan mo. Ang cute-cute pa naman nito. Kaso kinulong niya ako. Bakit naman? Favorite pa naman kita. Kasama niya pa sila Hello Kitty. Hala! Ang cute naman nito. Parang gusto kitang iuwi sa bahay ah. Ang cute naman ito ng mga stuffed toys na to. Gusto ko to. Sigurado makakakuha ako nito pag natapos ko to. Kailangan ko munang tumakas dito. Grabe kasi si Kuromi. Naging pulis bigla eh. Keep punching. Okay. Bang, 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 bang. Okay, ayun. Eee. Checkpoint. Pink na pink. Favorite color ko rin to. Color pink. Ang ganda-ganda. Ang ganda naman dito sa kulungan na to. Pero ayoko naman magstay dito, sister. Grabe naman yun. Sana makatagpo ako ng Kuromi na mabait. Oh no! Andito na ako sa labas. Kita, Kuromi, kaso hala, hinahabol mo ako. Ba't mo ako nakita? No! Sorry ka na lang. Di mo ako mahahabol. Kuromi! Ha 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 ha! Ay! Click! No! Grabe, nakasmile pa naman siya. Tapos, peke pala yun. Grabe ka talaga, Kuromi. Di bale, okay, sige, habulin mo ako. Hello, dito ka sa akin. Habulin mo ako. Sige, nahihirapan ka. No, ang liit kasi ng mga bias mo eh. Ang liit kasi ng mga bias mo eh. Kaya hindi mo ako mahabol eh. Kawawa ka naman. Magpatangkad ka muna, Kuromi. O, diba? Tingnan mo. Ang liit ng mga bias mo, hindi mo ako... Ala, ba't ka tumatalon? Ang daya mo. Paano ka natutong tumalon? Ayan na. Uy, nalaglag siya. Haha, haha. Laglag ka, Kuromi, no? Paano mo ko hahabulin? Hoy, paano mo ko hahabulin at nalaglag ka? Kawawa ka naman. Uy, may CR. Ay, kaso sarado. Ay, panglalaki pala to. <laughs> Hahaha. Akala ko lalaki ako, hindi pala. Hala, ang cute naman itong mga to. Hala, ba't ako napunta sa CR ng mga boys? Uy, ang baho naman ito. Sino bang tumae dito? Ah, ang baho, grabe. Sino ba yung hindi nagpa-flush ng ano dito? Ang baho-baho, tain ng tain, hindi marunong mag-flush. Ah, sarap. Ito, makaihi muna. Ah, grabe. Saan na ba yung labasan dito? Ayun! Sa wakas. Okay, kailangan ko maghukay. Hukay muna tayo. Byung, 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 pyung, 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 pyung. Ayan na, okay na. Hala, natrap na ako. Ay, grabe, napakalalim naman nun. Wow! Grabe naman dito, ang ganda, color pink. Wee, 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 oh. Cute naman kalin ng ano nito, oh, kandila, oh, color pink din. Pati ba naman tong bridge pink din. Wow! Ay, ha, muntik na ako matlaglag dun ah. May lava pa naman, oh. Grabe. Ah! Hala! Nasisira pala siya. Grabe, muntik na ako dun ah. Wow! Kurikupiki. Ano nga pangalan nito? Nakalimutan ko na. Pati ito nakalimutan ko na din. Oh, ang cute-cute pa naman itong mga to. Sayang, hindi ko kayo mauuwi sa bahay. Hanggang dito ba naman may lava pa din? Grabe naman yarn. What is this? Wow! Super pink. Grabe. Ala! No! May bola!
Grabe si Kuromi. Naghanda pa talaga siya ng bola para hindi ako makatakas. Okay, dito tayo sa kabila kasi nandyan na yung bola. Bolang color masakit. Bolang color masakit. Ayun, may hagdanan. Hala, andito na naman si Kuromi. Naku po, andito na naman siya. Kailangan ko na naman tumakbo dito at kailangan kong magmadali. Let's go! Ding, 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 ding. Ah, nakita niya ako. Okay, habulin mo ako pero hindi ako natatakot sa'yo. Kuromi. Hala, ang cute-cute mo pa naman. Ang cute mo pa maglakad. Ah! No! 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 Okay, okay. Joke lang. Joke lang. Grabe, ang cute-cute niya maglakad. Naka-smile pa siya. Hala, mali yung napasukan ko. Mali, naligaw ako. No, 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 no. Ang cute pa naman ng lakad niya. Oh. Ang cute-cute ng lakad niya. Oh. Kaso, wala na, di mo na ako kaya. Ah, bye, Kuromi. Alis ka muna ako. Bala ka dyan. <laughs> Ha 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 ha. Natakas muna ako dito sa prison mo. Ang kulit mo kasi eh. Naaway mo ko eh. Hee, ano to? What is this place? Ay, sarado. Sarado? Ba't sarado? Dapat nilagyan nila ng door para hindi tayo nahihirapan, diba? Ayun, respond? Hindi ako magre-respond. Okay, it's time to angat. Let's go. Kuromi. Wow! Andito rin sila Hello Kitty. Oo. Ang cute naman ito mga to. Merong tubig dito. Libre ba to, Kuromi? Pamigay mo na ba to sa akin? Baka naman. Bigay mo na to sa akin. Cute-cute mo pa naman. Sige na nga, kukuha na ako. Ayun. Ay, makakainom na rin sa wakas. Ay, bumilis ako. Wow! May kapangyarihan pala yon. Grabe siya. Wow! Buti na lang uminom ako ng libre na drinks. Feeling ko, nasapian ka lang ng kasamaan, pero gusto mo pa rin akong tulungan makaalis. Dahil dyan, thank you so much. Tatakbo na ako. Bye-bye! Wee! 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 Wow! Color pink! Ang sarap sa mata. Color pink. Let's go! Hindi ako napapagod tumalon kasi color pink. Eh! Ah! Wow! Naubos na yung kapangyarihan na binigay niya. Sayang naman. Sarap sana nun kung hanggang sa dulo. Pupunta ako ng storage room. Bakit niya ako pinapapunta sa storage room? Okay, knock knock. Uy, nabukas. Walang tao. What the hell? Ayun, may ladder. Kunin ko to. Uy, may iba pa palang nakakulong. Hala! Si ate girl, ano nangyari sa'yo, ate girl? Okay ka lang ba? Ate girl? Let's go, ate girl. Kaya natin to. Whee! Hala, ano to? Talaga nila, oh. Gusto ko talaga tong kunin, oh. Hala, ang hangin! Pinipigilan niya ako, hindi maaari. Tatalon-talon na lang ako para hindi niya ako maano. Haha, wala ka palang hangin kay. Kala ko pa naman, mahirapan ako sa'yo. Haha, hindi naman pala. Wee, wow, ang ganda. Color pink talaga. Sayang, pero ayoko makulong dito habang buhay. Bahala ka dyan, tatakas pa rin ako kahit favorite color ko ay pink. Bahala ka dyan, Kuromi. Close the valves. Okay, I will close the valves here. Yon, okay. May na-close na akong isa.
Let's go to the other one. Ayan. Okay, let's go sa go. Ay, meron pa isa. Pero ayun yung kanyang switch. Switch? Keratin? Charot. <laughs> Yay! Ang bilis naman pala nito. Akala ko mahihirapan ako. Ay, bawal mag-shortcut. Ang damot naman nito. Di bale, kasama ko si Ate Girl Bacon. Let's go, Ate Girl Bacon. Kaya natin to. Let's go, sa go. Hoy, Ate Girl, saan ka dito ang daanan? Hala, mali siya ng daanan. Bala ka. Tinuruan na kita. Ayaw mo pa maniwala. What is this place? Wee! Hala, bakit naman may hangin na naman dito? Ah! Oh no, kailangan ko tumalon. Okay, hindi na pala ako mahirapan dito kasi tinutulak niya ako ng kusa. Yes. Very nice. Wee! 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 Yay! Ang dali naman pa. Ayun na si Ate Bacon Girl. Let's go, Ate Bacon. Sabay na tayong makatakas. Let's go, ate ko. Jump! Eh, ala, ayun. Dito tayo pupunta, ate. Bacon, talon. Dito ka. Yan, very good. Let's go. Okay, saan na tayo pupunta? Ito yung exit. Ito na yung exit. Tara. Tara na, Ate Bacon. Dito tayo yung exit. Hala, dito si Kuromi. No! No! Kuromi the chef. Hala. Kailangan kitang baralin. I'm so sorry, Kuromi. Kukuha lang ako nitong food zuka. Ba't ang bagal? Takbo, ate girl. Ayan na, ayan na siya. Oh no, I'm so sorry. Aray! Ba't mo naman ako pinapatay? Hindi kita matamaan. Ba't di kita matamaan? Grabe ka naman. Ouch! Grabe naman to. Na-blind ako. Wag mo ako i-blind. Kuromi, I'm so sorry but I need to... Oh no, oh no. Malapit na siya sa akin. Ayan na. Sorry, Kuromi. Sorry, sorry. I need to kill you. Oh no. Oh no. Wala na ako makita. Ah! Ah! Napatay ko siya. Kawawa naman si Kuromi. Oh. At saan na si Ate Bacon Girl? Ate Bacon Girl, tara na. Dito na yung exit, oh. Ito na yung exit. Let's go. Wee! Jump! Eh! Wee! Jump! Uy, grabe. May pa-stop over pa dun. Okay, tara na dito, ate. Asa na si Ate Bacon Girl? Hala, hindi siya nakatakas. Kawawa naman siya. Bahala siya dyan. Haha. Ayun, ito na yung exit. Sa wakas, andito na tayo sa exit. Makakatakas na rin tayo. Yay! Wee! Oh no! May mga laser pa na nakakamatay. De bale, magaling naman ako. Maiiwasan ko to. Yes! Very easy. Let's go sa go. Ah! Last one, last one. Let's go, let's go. Okay, very easy lang pala to eh. Ayan na, ito na. Makakaalis na rin ako sa wakas. Makakatakas na ako. What the hell? Use metal planks to get across. Ano ba yan? Kailangan ko pa ng metal plank. Dali lang naman to eh. Ayan o, kukuha lang ako ng isa. Lalagay ko na to dito lahat. Talon, talon. Let's go. Tapos pulutin mo ulit. Ganun. O, diba?
Madali lang talaga makatakas dito kay Kuromi. Sabi ko na talaga eh. Hala! What happened to Kuromi? Ang ganda naman ng kanyang costume. Kaso may baril siya. No! Kailangan ko na naman siyang patayin. Ayoko na. Kawawa naman si Kuromi. Pero paano ako makakatakas? Sige na nga. Kailangan wala na akong choice. Kailangan na kitang barilin. Sige, lumapit ka sa akin. Wala na akong magagawa. Ah! Wala na akong magagawa, Kuromi. Kundi patayin ka. Ito muna. Dito muna. Ah! Aray ko, aray ko, no! Charot lang. Oh my gosh. Oh my gosh. Ayun na, nabawasan ko na isa. Isa na lang. Ba't ko ba sinasalo yung bala mo? What the hell? Mamatay ka na, Kuromi. I'm so sorry, but I need to. I need to. I need to. Ayan na. Oh no! Oh, katapusan mo na, Kuruming masama. Kailangan ko nang mapuntahan yung tunay na Kuromi na mabait. Yung favorite ko. Let's go. SWAT. Wow, kulay pink din yung SWAT. Yay! Let's go. Bye, guys. Sayang, kasabay ko sana si ano eh. Kasabay ko sana si Ate Bacon Girl, kaso ang bagal niya. Okay. Takbo, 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 takbo. Ayun, nandito yung daanan. Buti na lang tinuturo niya. Hindi na ako mahirapan. Ito na ba? Yes! At dito na yung helicopter! Yay! Aww. Bye, guys! Kailangan ko nang umalis. Paano ba yan? I'm so sorry. I'm so sorry kay Ate Bacon Girl, pero kailangan ko nang umalis eh. Bye, guys! Thank you for watching! See you on my next one!